What's up? What's up? What's up mga Gwapz? So ito yung updates ng ano natin, ng uh, uh, mga gulay.
Ginagawa mo.
Tumutubo na siya mga Gwapz. At kung tumubo na siya mga Gwapz ay meron na tayong pang ulam para hindi tayo ma-high blood.
Ginagawa mo.
So hanggang doon pa sana, kaso hindi pa ako natatapos kasi umuulan. Paghapon umuulan, or sa aga naman umuulan, sa hapon hindi. Kaya yung pagtatrabaho ko dito ay medyo na ano, staggered in English. Stop, stop. Ganun.
Ginagawa mo.
Ito na sila mga Gwapz. May mga tumutubo na sa kanila. May tumutubo na. Update po tayo sa tanim nating sitaw mga Gwapz. Tumutubo na po. Meron na siyang ano, flower flower.
Ginagawa mo.
Yun oh. Yun. Ito at saka ito. Ito naman. Doon, meron. Ito. Dalawa-dalawa kasi yung ano, inano ko. Meron na siya oh. Yan. Tsaka dito. Isa din doon. Doon. Hanggang doon. Oh. Meron din dito. Dito. Oh, tsaka dito. Ayan oh. Ayan oh. At sa tanim naman nating okra ay meron din. Ito na siya mga Gwapz. Yun. Yan. Tsaka ito. Dalawa-dalawa. Meron din dito. Ito siya. Tsaka ito. Meron din doon. Okay, ito. Tsaka ito. Hanggang dun. Hanggang dun meron.
Dalawa ang huli niya mga kagwaps. Dalawang tipaklong. Masiba tong ano na to, insekto. Ayan o, dalawa. Dalawang nahuli niya mga gwaps. Ang galing. Galing naman ang praying mantis na to. Dalawang nahuli niya gwaps oh. Magaling siya. Malaking mantis nakahuli ng dalawang tipaklong. So yan mga gwaps ang update natin sa mga sold subscriber. Thank you and God bless you all. Para sa mga bagong subscriber na magsasubscribe pa lang, pindutin yung subscribe button, share and likes para updated kayo sa mga kagwapuhan ko dito.
Ginagawa mo.
Oo. Maraming maraming salamat mga gwaps. Bye-bye. See you next time.